Hello! Maganda ako, promise. Ngayon po mga kaibigan, matutuwa kayo sa aking guest. Kasi po, mahaba ang pinagsamahan namin itong tao na to. Pero syempre, siya lang naman may gusto. Ako ayoko naman talaga. Ayaw ko naman talaga to eh. Pero gustong-gusto niya ako. Ate pa ang tawag sa akin ito. Pero love ako nito, kaya naman, sige na nga, napilitan na rin ako. Walang iba kundi si Mr. Dennis Padilla.
Yes.
Ayan.
Alam mo, Mary, bata pa lang ako
Ayan. Huwag mo sasabihin yung bata ka pa lang.
Hindi, bata pa lang ako talagang napapanood ko na yung mga ano mo, mga projects mo, mga movies mo.
O, I mean, bakit ilang taon ka na ba ngayon? Yung totoo, yung totoo.
Senior na rin ako, senior na rin ako, senior na rin ako.
Senior ka. Tingnan mo, mas matanda ka sa akin. Hindi pa ako senior.
Kaya nga. Hindi, pero sa pag-aartista, syempre nauna ka naman eh. Nauna ka.
O, kung sa bagay.
Late na kami nakapag-artista, ikaw nauna ka. Kaya idol ka pa rin namin.
Oo. Kamusta na si Dennis Padilla?
Well, ngayon okay naman ako dahil katatapos lang gumawa ng isang movie kasama si Robin, tsaka isang sitcom kasama si Bong Revilla.
Oh, ang swerte mo naman.
So sa mga anak naman, all in all, meron akong yung dalawa kong panganay, tapos tatlo sa second part ng buhay ko, tapos dalawa sa third part ng buhay ko.
Hindi naman pala masyado madami. Ito naman pala.
Pito, pito, pito.
Oo, parang kami. Pito kami na magkakapatid. Oh.
Okay.
Eh, kaya lang ikaw meron kang hati-hati.
Oo.
Oo.
Mother 1, Mother 2, Mother 3.
Mother 2, Mother 3. Oo, ganon.
Hanggang Mother 3.
Hanggang Mother 3 ka na lang. Pag nag-Mother 4 ka, ito na, oo, lagot ka na talaga sa akin.
Takbo ma.
Alam mo, kitang-kita rin sa IG mo ang pagmamahal mo sa tatay mo.
Yes.
Ako din, mahal ko yun eh. Of course, the legendary Dencio Padilla yan.
Padilla.
Kamusta naman si Tatay Dencio bilang ama?
Well, ano siya, there are portions ng paalam mo na kukonsintihin niya.
Yan, gusto ko malaman yan.
Pero may mga portions ng paalam mo na hindi siya pwede. Malinaw yung boundaries niya kung kailan mo siya pwedeng itratong kaibigan, tsaka kung kailan mo siya dapat itrato na tatay.
Yes, maliwanag.
Maliwanag yung boundaries, even if hindi niya sinasabi verbally.
Bata ka pa lang ba? Komedyante ka na?
Oo, dati ang tawag sa akin sa classroom, kahit nung kinder pa ako, grade 1, grade 2, I am called the sunshine of the class.
Sunshine?
Sunshine. Kasi kahit yung pinakamalungkot na portion ng classroom namin, napapatawa ko eh.
Huh? You are the shine, shine of my life.
Shine. Life. Madami akong joke kahit na yung mga simpleng bagay na nangyari sa classroom, nakukuha kong gawing joke.
Paano ka naman na-discover at naging artista ka, napunta ka ng showbiz eh?
Nakakamiss. Kasi nung bata ako, pag nangangailangan ng mga child actor, kunyari sa mga FPJ movies, mga Phillip Salvador movies, because both of them close kay tatay. Pag naghahanap sila ng mga child actor na, oo, sasabihin, ay, si Dennis na lang gamitin natin dito.
Ikaw na.
Siya na yung batang FPJ, batang Phillip Salvador, or mga ganon. Kaya nabibigyan ako.
Napakaswerte mo naman na nung tumanda yung batang Phillip Salvador at yung batang FPJ,
Oo. FPJ.
Ang layo ng itsura eh.
Tapos, ang layo naman talaga. Ba't parang sumasakit ng mata ko?
Hindi kasi pag bata, hindi pa halata.
Ah, oo, gano'n, ano, tama, okay.
Bata.
Tama, bata eh, bata.
Bata pa eh. Hindi pa, oh, wala.
Di ba, hindi pa bumubukas ang mukha.
Wala, tsaka hindi pa haggard nung bata eh.
Oo, sa bagay, no?
Ay, ngayon may haggardness na eh.
Oo, may haggardness na kasi 1, 2, 3 eh.
Di ba?
Naalala mo ba yung ligaw-ligawan, kasal-kasalan at bahay-bahayan?
Oo.
<laughs>
Ang tawag dito, marami akong experiences ng mga shows mo.
O sige, gusto ko marinig yan. Gusto ko yan.
Oh, kasi naalala ko pa noon, ang guest ako nung una sa ano sa'yo, sa Maricel Drama.
Ah.
Nung time na yon, parang sa mga shows, madalang yung ano eh, tinatawag nilang kaliwaan.
Mm, mm, mm.
Di ba? Usually, you have to wait for the 10th or the 25th of the month.
Oo. Tapos may slip ka, di ba?
May slip ka. Pero kaya lahat kami mga artista noon, excited na, huy, magigis ako sa Maricel Drama. Kasi alam namin kakaliwain mo eh.
Oo.
Di ba?
Lahat ng tao ko, kaliwaan.
Lahat kaliwaan yung mga sweldo.
Cash.
Nung araw kasi, madalang yung kaliwaan.
Kasi hindi ko ginawang mahirap dahil artista ako, alam ko yung pakiramdam, di ba?
Feeling. Yes.
At hindi naman din ako mayaman na tao. So alam ko yung pakiramdam na uuwi ka, kailangan bumili ng gatas para sa bata. Wala kang mahuhugot, di ba?
Dadaan ka na ng cheque.
Kasi parang cheque, anong papakain ko dyan? Cheque, di ba? Dapat cash ang dala nila para makabili sila ng gatas, di ba? Do you agree with me?
Yes.
Di ba?
Madalas ako bumibili ng gatas, lalo na pag madaling araw na.
Oo.
Siyempre, ite-text sa'yo, bumili ka na ng gatas saka Pampers.
Correct.
So, kung cash yung dala mo, dadaan ka na ng butika, dala-dala mo na yung ano mo, yung mga bibilin mo.
May pampers ka na, meron ka ng kung ano-ano doon.
Kaya nung araw, naalala ko, di ba Maria, pag ang sweldo mo, aantayin mo ng 15th, o kaya 10th, o kaya ng 25th, kahit na medyo mataas yung sweldo mo ron, papayag ka nga na mas mababa basta kaliwaan eh.
Oo. Oo.
Di ba?
Mm.
Sabi nila, hindi, medyo mas mababa ngayon ng TF dito, pero kaliwaan, pumapayag ang artista eh.
Ako, ito revelation to. Alam mo ba, si Miss Mary Walter, kilala mo yon, di ba?
Mm. Yes.
Si Mama Mary. Magkatukayo kasi sila ng lola ko. Ang lola ko, Mary din ang pangalan.
Mary din.
So, silang dalawa lagi nag-uusap. Uy, ito kaya, ganyan-ganyan. So, nalaman ko ng mga panahon na yon dahil pinapag-guest ko nga si Mama Mary tsaka si Mama Mona, Mona Lisa, di ba?
Mona Lisa.
Silang dalawa magaling, ang galing-galing nila, pati dialogue mo, memorize nila. Tapos, nalaman lamang ko nung panahon na yon na si Mama Mary, sa isang taping, ang talent fee niya ay 4,000 pesos. Ang liit nun. Sa isang buong taping, 4,000 lang.
4,000 lang.
Kaya hindi ko,
Akala ko nung araw, nung bata pa sila, 4,000.
hindi. Ngayon na, nung matanda, ano, Maricel Drama, 10 years ako umandar, di ba?
Nung may tanda na, oh my God, ang baba.
So, sobrang baba talaga. So, ang ginawa ko, tinaas ko ng 10. Lahat ng mga artista noon, nakita ko na agrabyado. Ginawa ko, tinaas ko yung mga sweldo nila.
Yeah. Sweldo.
Alam ko marami nagtampo sa akin, marami sana wag na kayong magalit sa akin kasi deserving naman po si Mama Mary tsaka si Mama Mona Lisa na ganun yung ano nila, TF nila. Pero kung ngayon yan, hindi pwedeng 10 pa rin hanggang ngayon. Hindi naman dapat ganon.
Kailangan dumataas din.
Kasi alam mo, sa totoo lang bilang artista, yung ginagawa namin ng mga eksena, alam mo, walang katapat na pera yun eh.
Di ba, Marya, kunyari, ina-invite ka, kunyari sabihin, "Huy, meron kaming event dito, mag-guest ka naman." Tapos, magkano ba ang TF? Ganito, TF ko. Ang una sasabihin, "Grabe, ang mahal mo naman." Ang paliwanag ko na lang, number one, siguro sa loob ng isang taon, itong event na to once a year, correct? Siguro pag in-invite mo ako this year, baka next year, hindi mo na ako invited, correct? Iba naman. Malamang. Tsaka alam mo ba kung ilang years ko ginawa yung pangalan Dennis Padilla? Matagal. Mga 40 years.
Ano sabi sa'yo?
So sabi, sige po, approve na po yung budget niyo. Thank you. <laughs>
Kaya ako, naniniwala, hindi.
Eh kasi, I minsan, di ba, namamahalan? Eh, once a year mo lang ako gagamitin eh.
Tsaka ano, maniniwala ka talaga na pwede pag-usapan.
Correct.
May, nakakatawa man o nakakaiyak o nakakagalit, lahat ng bagay pwedeng pag-usapan, di ba?
Oo. Usapan. Di ba? So lahat, ninadjust mo. That's correct.
In-adjust ko lahat. Cameraman namin.
Malaki yun nung time na yun dahil that was, anong year yun? Oh, 98. 98.
1998, bumisita ka sa Kaya ni Mr., Kaya ni Mrs. ng mga panahon na yon.
Yes, yung character ko siguro mga twice bumalik. And masaya kasi pag nakikita ko kayong dalawa ni Buboy noon, parang sabi ko, parang kayo yung mga bagong John and Marcia.
Oo, di ba?
Di ba? Yung husband and wife na, di ba?
Yes, na may prinsipyo din.
Na may prinsipyo na nagbibiroan pero may limitasyon sila pagdating sa anak. Naalala ko si Tito Dolphy nung nasa ano ko, Home Alone. There was one time, pumasok kami doon sa kwarto ni Tito Dolph. Naiinip eh. Wala pa siya eksena. Sabi, patawag nga sila Dennis. Kwento-kwentuhan. Tapos sabi ko, nga pala Tito Dolph, humihingi ako ng advice eh. Ano yun? Ano yun? Eh kasi, ang daming humihingi ng tulong sa akin ngayon. Sabi ko, sunod-sunod, lalo na paglalabas sa ABS at bus, ganyan-ganyan. Ano, okay lang ba yun? Kasi nakikita ko, ikaw, talagang non-stop.
Tsaka ano, Schindler's List ang pila.
Alam mo, di ba? Tapos sabi ko sa kanya, ano kaya ang maganda gawin doon, Tito Dolph? Huwag ka mapapagod, anak. Hanggat meron kang maisishare, tuloy mo lang. Kala ko sasabihin niya, ay, hanggang dyan lang yan, Dennis, ha? Stop mo na yan. Hindi.
Hindi.
Ang sabi niya, hindi.
Si Daddy gano'n.
Ganun. Hanggat kaya mo tumulong, itulong mo lang.
Itulong mo. Ano ba ang memorable na pelikulang nagawa mo?
Ang pinaka-memorable ko nung bata ako is ako yung gumanap na Totoy Bato na naging FPJ. Ako si Totoy Bato.
Wow.
That was my biggest movie. Kasi ang open...
Paano nangyaring bato eh, puro pandesal ka?
Yun nga, hindi, nung araw. Nung araw, nung bata, eh, 8 years old eh.
Oh, di ba? Ah, ganun lang.
Eh, ito, tumatakbo-takbong ganyan.
Oh, I'm sure laki din ang... Oh.
Tapos, pagkatapos ko maging sakristan kasi doon sa movie, huhubarin ko lang yung uniform kong sakristan, bibili na ako ng gin tsaka sardinas ng tatay kong lasinggero, si Van de Leon.
Oo.
It was the first scene na, first time kong maka-experience ng sampal ni Van de Leon.
Oh, ang lakas nun.
Kasi ayaw ko umiyak.
Ay, ganun.
Kailangan umiyak ako. Pagdating ko, hawak ko ang gin tsaka yung sardines, kailangan umiyak. Eh, hindi ako maiyak. Alam mo ginawa ni Banda?
Sinampal ka.
Sinampal ako ni Van de Leon. Ang ganda ng iyak ko. Ang galing ko sa pelikula.
Oh, ang galing. Oh, di ba? Yun ang sinasabi ko, anak.
Ang galing ko. Magapiski ko eh.
Alam mo ba, Hindi natin makukuha yung reaction na gusto natin kung hindi ka bibigyan ng isa.
Sean, binigyan.
Kasi yung balik ng mukha mo yun, iba na.
Iba na.
Iba ang mukha mo.
Ang galing ko dun. Mula noon, sabi ko, ay, talagang mae-enjoy ko maging artista. Kaya nung nag-graduate ako ng college, sinabi ko na kay tatay, "Tay, pwede ba mag-ano na ako full-time mag-artista?" Sabi niya, paano? Eh, gusto ko maging lawyer ka, ganyan, ganyan. Eh, nung makahawak kasi ako ng cheque, parang tinamad na ako mag-law.
Oo, di ba? Loko-loko ka na lang pag pinulot mo yun.
Oo nga eh, kasi kailangan mo na, eh, first time ko nakakita ng cheque.
Di ba? Oh. Oo.
Sabi ko, magkano to?
At
20,000?
oh?
Oh my God! <laughs> Eh, nasanay lang ako makikita, 20 pesos. Kaya sabi ko, ayoko na, gusto ko na mag-artista. And then, tsaka it was easier for me na pumasok sa pag-artista kasi every time na kunyari, kukunin ako sa labas, ang sasabihin, sino yun?
Yan.
Si Dennis Padilla, anak ni Dencio Padilla.
Oo.
Parang mas madaling i-introduce kasi because tatay ko, tatay.
Because of Tatay Dencio. Oo. Ikaw ata yung laging sidekick ng mga action stars.
Yes.
Ano bang pakiramdam mo doon? Excited ka ba? Yung ginagaya mo rin sila?
Yes. Hindi, tsaka kapag sidekick ka ng bida sa pelikula, actually sa totoong buhay, ganun din kayo. Lalo yung mga bida sa action, hindi ka pwede magbiro dyan pag hindi ka close sa kanila. Kahit nung araw, yung mga action star nung araw, hindi ka pwede magbibiro, bigla kang bibiro, hindi ka close sa kanila, ay naku, <laughs> poksa.
Oo. Ay, lalo nung araw, di ba? Ay, lagot ka.
Ang tao, poksa.
Popoksa, labos na, poksang-poksa yun.
<laughs> That's why pag nagsa-sidekick ako, I see to it na talagang yung authentic, na magkaibigan talaga kayo.
Oo.
Kaya kami ni Robin, eh, very effective kasi magkaibigan talaga kami behind the camera. Tsaka kunyari behind the scene, medyo mainit ang ulo ng bida.
Mm.
Ang sidekick lang ang inuutusan, di ba?
Oo.
Dennis, kausapin mo na si ano, para lumamig ang ulo. Siyempre, ako lang yung lalapit, mapapatawa mo na.
Oo. Oo.
Pag napatawa mo na siya, eh, take tayo, take tayo.
Eh, pilyo ka ba sa set? Sa totoong buhay?
Ah, oo, oo, lalo nung bata ako.
<laughs> Walang kagatol-gatol.
<laughs> Grabe.
Talaga, oo, oo, oo.
Oo, grabe.
<laughs>
Kasi siyempre may mga, kunyari, di ba, lalo nung dati, madaling araw na, may tatlong sequence ka pa.
Oo, yung gano'n, 'no?
Alas 7, putok araw na, may 3 sequence ka pa.
Oo, putok araw.
Dahil nung araw na unlimited, di ba?
Oo, walang mga ganyan-ganyan.
So, minsan, hahanap ako ng paraan para magising kami lahat. Di ba?
Oo.
Gagawa ka ng konting kalokohan, di ba?
Mm.
Magugulat sila. Nung araw, pagka inaantok na sila, bigla akong tatakbo doon sa set, nakabrief.
<laughs> Talaga?
Isa, pagka inaantok na sila, tapos seryoso na sila lahat. Bigla ako bababa yung shorts ko, papakita ko yung puwet ko, gano'n. Tapos aalis na ako, tatakbo na ako. Gising na sila, di ba?
Oo. <laughs>
So, yun yung mga little things na ginagawa ko dati para magising ang mga kasamahan.
Nagagamit mo ba yung pagiging komedyante mo kapag nanliligaw ka?
Oo.
Oh?
Very effective eh. Kasi, di ba, kunyari may nililigawan ka na imposible mo namang mapasagot. Kasi unang-una, yung level ng bulsa nyo, layo.
Oh.
Kapag kunyari, konti ang pera mo, tapos nililigawan mo, medyo may kaya, ay, kailangan ng talent yan.
Oo, kailangan yung mga hidden talents mo ilabas mo na, 'di ba?
You have to be, ilalabas mo. Kasi hindi ka makakalaban sa puhunan eh. Lalo na kung yung mga nanliligaw, medyo mayaman.
Oo.
So, dadaanin mo to sa kwento.
Ah, sa puhunan talaga.
'Di ba? Sa kwento. Wala kang pagkukunan.
Parang may puwesto ka sa palengke.
<laughs> Wala ka eh. Yun lang ang puhunan mo talaga na magkaroon ka ng mga funny moments with her.
Oo, yes.
Tapos kailangan creative ka.
Kasi yun ang memorable.
There was one time, ang kalabang ko, in fairness to me, Marya, ang nililigawan ko sa ano ba yung village na malapit sa Faces sa Makati?
Dasma, Bel Air.
Parang ganyan, parang malaganyan yung village.
Parang oh, sige Bel Air.
May dinalaw ako, mayaman.
Oh, Bel Air.
Nanghiram ako ng car sa barkada ko, brand new. Siyempre, para magmukhang mayaman din. Pagdating ko, grabe, ayayaman ng mga kasabay ko, tatlo kami. Sabi ko, ano kaya pwede rito? Eh, hindi pa ako kilalang artista noon eh. Bago pa lang, wala pa.
Wala pa, wala pa, oh.
Tsaka puhunan, mababa pa. Ang baon ko, mga 300 lang eh.
Oo.
Eh, pinanggas ko yung 200. Eh, di 100 lang ang bala, di ba?
Oh, 'di 100 na lang, oo.
So, eh, magbe-birthday ngayon yung girl. Sabi ko, ano kaya mairegalo? Alam mo, niregalo ko. Bumili ako na 100 balloons. Eh, ang balloons nun, parang mga nasa 8 pesos pa lang isa eh. All white.
Galing mo dun.
Galing ko. Alam mo, nung dumating kami doon sa birthday, alam mo kung ano yung nakakalat doon sa ceiling ng house? 100 balloons.
Balong.
Eh, nandun yung pangalan ko. <laughs> Doon sa balloon yung pangalan.
Oh, tapos?
Pinaniliitan ko lang yung pangalan ko.
Oh, tapos?
Oh, sa akin nagkagusto.
Marami ang nalilito at nagse-search sa Google kasi nasa top searches, magkamag-anak daw ba kayo ni Binoy?
Na, anak. Hindi, nagkataon lang na screen name ko kasi Padilla.
Padilla.
Kasi from Dencio Padilla, na-create yung Dennis Padilla. Pero ang tunay na pangalan ng tatay ko, Esteban Baldivia.
Baldivia.
Baldivia. Tapos ako, Dennis Esteban Baldivia. Kaya sila Julia, hindi sila Julia Barretto Padilla, Julia Barretto Baldivia.
Ah.
Oo. So, yung Padilla ko, screen name. Hindi katulad doon sa Padilla nila Robin, talagang yun ang apelyido talaga nila.
Padilla. Talaga kayong relasyon.
Hindi magkamag-anak. Pero kapag tinatanong ako sa labas, sinasabi ko kagad, magpinsan kami.
Hindi rin.
Lalo ngayon. Sinabi, kamag-anak ko ba si Robin? Oo, anak ko yun. <laughs> Naging senador lang, anak ko yun.
<laughs> Anak ko yun.
Pero para naman kami magkapatid talaga ni Robin.
Oo, oo.
Sa dami na pinagsamahan din namin.
Totoo naman 'yan.
Para kami magkapatid din. Kaya, lagi ko na lang sinasabi, pag tinatanong ako, kamag-anak ko ba si Robin? Oo. Para wala nang paliwanagan.
Oh, sino okey, wala ng paliwanagan. Pero sino paborito mong katrabaho action star?
I think it's Robin Padilla kasi yun yung pinakamatagal ko nakasama tsaka pinakamarami kong pelikulang pinagsamahan.
Pelikulang nagawa.
And naging close kasi kami dahil memorable din sa akin yung maging Sino Ka Man kasi yun ang biggest break ko eh. As an artista eh. Nag-sidekick ako kay Robin and then ang bida ron, di ba, Sharon.
Sharon and Robin.
Oo.
One of the blockbuster dati, di ba? Maging Sino Ka Man with our idol, director namin, si Eddie Rodriguez.
Oh, di ba?
Ang galing. Eddie Rodriguez, di ba?
Ang galing, oh. Ang galing Eddie Rodriguez.
Naging director mo si Eddie Rodriguez?
Tatay ko siya lagi. Meron kaming pelikula na 9 years old lang ako.
Lagi. Oo.
Ginawa namin yung Alaala Mo Daigdig Ko. O di kaya Dalawang Mukha ng Tagumpay.
Ang ganda, galing.
Mga ganon.
Ang galing.
Recently, nakikita mo, sunod-sunod din yung mga pelikula na ginagawa mo sa Viva Films.
Yes.
Ano yung experiences mo doon?
Nung nag-uumpisa pa lang ako sa Viva, talagang nakakagawa ako ng isa o dalawang pelikula magkasabay, di ba?
Mm.
Tapos siyempre, eventually, nagiging contributor ka na rin kasi habang gumagawa ka ng pelikula, nag-iisip ka rin, di ba?
Mm.
So parang nung bandang dulo na, yung talagang hands-on ka na rin. Hindi na lang yung dadating ka sa set, a-acting ka, yun na.
Mm. Mm.
Pero di ba habang dumadami ang ginagawa mong pelikula, natututo ka, eventually parang gusto mo na nagiging part ka ng creative, gusto mo nagiging part ka na ng production.
Yes. Oo.
So parang yung mula nung start ko sa Viva as bilang artista, kailangan nagiging creative ka on your own. Parang yung maturity ng edad mo sabay dun sa career mo, nasabay.
Sa kanila, sa mga oo. At saka doon sa mga nanonood sa'yo.
Nanonood sa'yo, yes.
Yes. Nakasama o kasamahan mo noon sa dami ng pelikulang nagawa mo naman kasi.
Yes.
Hindi ba? Sino ang closest sa'yo hanggang ngayon?
Well, number one, si Randy Santiago, si Edu, at saka si Robin.
Ah, okay. Oo.
Yan yung mga kaibigan kong taga-showbiz. Sila yung tatlong mga talagang matagal ko nang kasama, matagal kong kaibigan. Kasi with Randy, one of his Hawi Boys.
Mm, tama.
Bata pa kami, di ba? And then with Edu, I became close to him kasi nagkaroon, isa sa mga unang sitcom ko is Love Me Dudes.
Ah, may gano'n nga.
Remember?
Oo, oo.
Love Me Dudes. Alma and Edu, Channel 4.
Oo.
Do you remember?
No, I don't.
Dumalaw ka pa sa amin sa set namin.
Dumalaw ako?
Ferosa ang kotse mo.
Ang galing mo!
Remember?
Naalala ko yung sasakyan.
Both of you have a Ferosa.
Correct.
Remember?
Twins.
Yes.
Twinnings.
Yes. Ano eh, dalawang beses mo akong witness sa love life mo.
Oo, di ba, no? Sa love life ko.
Oh, dalawa. Oo.
Nakakaloka. Gawin natin tatlo.
Naging, ay!
Echos! <laughs> Echos lang, echos.
<laughs> Sandali, pangatlo, taga lang, isip ako.
<laughs> How does it feel na makikita mong bumabalik na ang mga tumatangkilik na tao sa action?
Natutuwa ako kasi there was a time na talagang nawala. Di ba walang action star masyado? Wala.
Wala.
Kasi parang anla, sila Robin, sila Cesar, sila Ian Veneracion, sila Jestoni, sila yung mga huling mga action star.
Correct. Oo.
And then nawala ang action. Naging sexy, naging drama. Pero ngayon parang nabubuhay ulit. Siguro tuloy-tuloy.
Sana magtuloy-tuloy.
Ang gusto ko lang personally, para makatulong din ang mga theater owners sa ating mga industriya. Ang wish ko, sana ma-lower nila yung prices ng sine. Mahal eh.
Mahal masyado.
Kailangan mag-adjust talaga yung prices ng sinehan para hindi manghinayang yung mga tao. Kasi kung 300 ang isang tao, tatlo kami sa pamilya ko, 900 pesos, Marya.
Mm. Mm.
Para mag-iisip ka eh, ang isang kilo ng bigas, 50 pesos lang. Kaya minsan nadi-discourage kasi nga iniisip nila yung budgeting nila.
Oo.
So sana yung mga theater owners, sana magsama-sama sila, tapos mag-usap sila na, o ibaba muna natin mga itong year na to.
Mm. Oo, tapos saka tayo humataw, pero don't konti-konti.
Oo, angat natin ng... Yes.
Wag naman mabilis na gano'n.
Yeah, iwag.
Alam mo, ikaw din, eh, isa sa mga artista talagang halos yata lahat ng sikat, eh, nakatrabaho mo na sa lahat ng henerasyon, hindi ba?
Yes. Yes.
Eh, kwentuhan mo naman ako tungkol sa mga ganyan. Yung mga, o syempre kasama mo sila. Ano yung feeling mo? Dahil syempre, ka-join ka eh, di ba?
Yes.
O ng big star eh. Yung mga ganong feeling.
Halos lahat ng mga sikat na mga actress naging anak ko. Lahat halos. Kim Chiu, Erich Gonzalez, Toni Gonzaga, si Maja.
Ay, naku, ang bait ni Kim.
Lahat yun naging daughters ko na sa movies.
Aha.
Lahat sila magaling. Tapos lahat sila, tuwing nagsasalita, parang maaga silang natuto mag-invest.
Kesa sa atin, no?
Sa atin, mas magaling sila sa pera. Ang galing nila mag-handle. Sabi ko itong mga bata na to, yayaman talaga.
Oo, yayaman sila.
Kasi nung panahon namin, walang ganyan.
Kahit na i-compute mo yung halaga ng pera natin noon, malayo pa rin.
Ah, malayo. Malayo.
Ay, mas malaki ang kinita nila kaysa sa atin.
Malayo.
Mm.
Kaya yung yaman ng mga kabataan ngayon, naka mga bida, ang layo.
Ang layo talaga.
<laughs> Layo, di ba? Kaya sabi ko nga, itong mga bagong artista, magaling nila mag-invest. Wise sila sa ano nila, wise sila sa paggamit ng pera nila.
Mga paggamit at pagdidesisyon.
Mas desisyon, magaling.
Magbibigay ako sa'yo ng ilang pangalan, okay?
Sige.
Baka pwede mo kaming kwentuhan, how was your experience working with them?
Sige.
Yung mga ganyan, kwentuhan mo ako.
Sige. Alright.
Kasi baka maging tatlo. Alam mo na, <laughs> Diyos. Siya rin lang yun. John Lloyd Cruz.
John Lloyd Cruz, nakakasama ko siya sa movie. Masaya siya. Hindi siya seryosong tao sa likod. Malikot, makwento rin. Pero pag nakita mo siyang mag-review ng dialogue niya, tapos nilagay na niya yung character niya, sabi ko, ang galing na artista nitong batang to.
Marami din nagsasabi sa akin nun, kaya lang, hindi pa kami nakapagtrabaho together.
Ay, hindi pa ba?
Hindi pa.
Ang galing na artista, Marya.
Nakakatuwa pag ganun, di ba?
Oo. Tsaka ang bilis din mag-shifting, di ba? Yung drama, serious.
Oo.
Cut! Alam mo, ha?
Ganon?
Ganon!
<laughs> Parang dumaan lang na hangin.
Oo, parang wala, parang ikaw.
Oh, ano ba?
Kahit nung araw ikaw, di ba? Galing sa heavy drama. Tapos, ay, akin na nga yung ano. Ganun ka noon eh. Di ba? Di ba nagdrama, umiyak, di ba?
Madali pa akong kumalas. Madali pang umano.
Pagkatapos siya umiyak, di ba? Akin na yung tissue.
Sarah Geronimo.
Sarah Geronimo, yes. Ano rin siya. Ganun din. Masayahin sa set, tsaka magaling na artista. Plus, very respectful sa mga elderly, sa matanda.
Oo.
Di ba?
At least ginagalang ka niya.
Laging gano'n.
Dahil lolo ka na eh.
Oo.
Di ba?
Dati nga ang tawag sa akin ng mga kapwa-artista natin, Kuya Dennis lang eh.
O ngayon?
Ngayon, Tito Dennis na, patanda na talaga. Papa, malamang susunod niya, Tatay Dennis na.
Oo, may ganon.
Malamang eh. Sa'yo, nanay, nay na tawag sa'yo.
Oo. Ako noon pa.
Kaya bata pa, nay na tawag.
Bata pa, 9 ang tawag sa akin.
Eh kasi ugali mo parang ka nanay eh.
Oo nga, eh, hindi ko nga maintindihan ba?
You are nanay even to the older tao.
Oo, Nanay talaga.
Di ba? Yes.
Gusto ko yon. I like that. Piolo Pascual.
Masayang kaibigan dahil nakasama ko sa ano yan eh. Kasama ko matagal din yan sa sitcom. Nagka-sitcom siya sa ABS.
Ah.
So, matagal ko siyang kasama. Tapos, isang memorable ko with Piolo was, meron kaming out of town na show na ako mag-host, siya yung kakanta. And that was the time na parang 1 week or 2 weeks pa lang akong nagkaroon ng separation. So, pagpunta dun sa Quezon, hindi ko makakalimutan to sa Lucena City. I was so depressed kasi kagagaling ko lang sa separation.
Oo.
Eh, host ako eh, ng show.
Naku, kailangan mo ng magandang energy level.
Eh, di ba? Eh, di ba?
Oo, pero kaya mo yun.
Comedian, di ba?
Kaya.
Kausap ko si Piolo sa backstage. Baka si Piolo hindi na natatandaan to, pero sabi sa akin ni Piolo that time, sabi niya, "Kuya, kaya mo yan. Kaya mo yan. Ang tagal mo nang ginagawa to, kaya mo yan." Kaya nung marinig ko sa kanya, nandito siya sa tabi kong gano'n eh. Kasi pagkatapos ko, may contest, may pa-contest. After ng pa-contest, i-introduce ko na si Piolo.
Oo.
Kaya memorable sa akin si Piolo pagdating doon sa portion ng buhay na yun.
Oo, no. Mabait si Piolo Pascual.
Mabait.
Daniel Padilla.
Yan, parang anak-anakan ko yan. Nakasama ko rin sa lock-in kami. Mga isang buwan yata kami.
Ah, lock-in kayo.
Oo, kami yung house arrest of us. Si DJ kasi bata pa, kilala ko na dahil because of Romel.
Oo.
Ganon, parang anak. Pag nakikita ko si Daniel, parang nakita ko si Julia. Anak. Anak ang trato.
Anak.
At magaling na artista, matured. Matured, pati mag-isip.
Nakita ko sa kanya.
Ano siya? Pag may mga eksena siya, nag-iisip siya.
Iba, no?
Sabi niya, ah, tama. Iniisip niya, binabalidate niya pa. Sabi ko, ang talino itong batang to.
Mm.
Very matured yung thinking.
Iba yan.
Ha?
Ibang klase yung batang yan.
Bata na yun, galing.
Vice Ganda.
Magaling, matalino, tsaka parang computer ang brains.
Oo, no?
Parang ang bilis.
Mas mabilis siya sa atin eh.
Siya, ang bilis.
Mm.
Grabe.
Tayo, 1, 2, 3, di ba?
2, 3. Aba.
Siya, 1, boom, bigay na agad.
1, pang! Alam.
Alam, tumalsik ah.
Kaya sabi, sorry, sorry.
Nakita mo, tumalsik. Kitang-kita ko yon, tumalsik.
Sorry, sorry.
Oo, tumalsik. Nag-toothbrush ka ba?
Tinanggal ko na. Oo, dalawang beses.
Oh, okay. Coco Martin.
Ayun, nakatrabaho ko naman siya sa Probinsyano. Kasi kami yung first part ng Probinsyano eh. Anak ko si Bela Padilla. Tapos doon, nung ginagawa namin yung Probinsyano, ang napansin kay Coco, very respectable din sa mga mas matandang aktor.
Totoo.
Pupuntahan ka talaga niya. Kunyari, dito yung tent niya, dito yung tent ng aktor. Sasadyain niya muna yun bago siya pumunta sa tent niya. Good morning siya, good evening, bago siya pumunta sa tent niya. So doon ko nakita yung respect ni Coco Martin sa mga veteran ng mga aktor at actresses.
Totoo. Saka narinig ko din yan eh.
Ayun.
Maganda. Last na to. Kung may gagawin kang action comedy movie, sino-sino ang cast nito at bakit?
Number one, I want Robin to be there, Bong Revilla, and Bong Navarro. Lalagay ko si Janno Gibbs doon, siyempre.
Hindi ako kasali.
Ha?
Ikaw, hindi, ikaw yung leading lady.
Wala na, wala na.
Leading lady. Ang sabi mo kung sinong action eh, comedy.
Nino, Nino. Eh, kaya nga, di dapat buo. Sana sinabi mo kagad. Siyempre, kasama ka.
Hindi, ikaw nga, nagagawin ko kasi, iba yung movie mo, iba yung movie mo.
Siyempre, wala, hindi ganun ang sinabi mo eh. Iba, iba. Aba, wala, nahuli na kita, hindi ako kasali, hindi ako priority.
Ikaw ang Ikaw ang producer.
Ah! Bakit ako ang producer?
Ikaw
Hindi, ayoko.
ang laki ng gastos.
Ang laki ng gastos nun. Mga kaibigan, salamat po sa inyong lahat sa pakikinood dito sa aming maliit na interview portion ng aming show. At syempre, maraming salamat to Dennis. Wala ka pa rin talagang kupas kahit kailan ka.
Maraming salamat din. Yes.
Kahit na halatang-halatang nalimutan mo ko, pinipilit mo pa rin, di ba? Ikaw talaga kahit kailan ka. Pero biruan na ho talaga namin yon. At para sa inyong lahat, andito po sa ilalim yung mga dapat ninyong gawin. Maraming maraming salamat. Bye!